Your daddy loves you so much, you know that. Say it with me.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at action thriller movie na Revolver.
Step heavy.
Nagsimula ang kwento sa pagpapakita kay Jake Green. Matapos ang pitong taong pagkakakulong, siya ay nakalaya na. Si Jake ay kilala bilang isang matinik na sugarol. Dalawang taon pagkatapos ng kanyang paglaya, nagtungo sila kasama ang kanyang kapatid na si Billy sa isang pinakamalaking kasino sa lugar upang bawiin ang perang utang sa kanila ng may-ari nito at isang crime boss na si Dorothy Macha. Samantala, sa kabila ng babala ng kanyang bodyguard na si Paul, pinayagan pa rin ni Macha si Jake na sumali sa kanyang pribadong laro. Habang patungo naman sa itaas na palapag, nagdalawang isip si Jake na sumakay ng elevator dahil sa kanyang claustrophobia o takot sa masikip na lugar. Ngunit pinaalalahanan siya ng bodyguard na kailangan nilang akyatin ang dalawampung palapag, kaya't napilitan siyang sumakay ng elevator habang nilalabanan ang panic attack. Ang unang naging laban ni Jake ay ang larong tinatawag na chip toss laban sa isa pang manlalaro. Dito ay sinadya niyang magpatalo. Ginawa niya ito upang linlangin si Macha at binigyan ito ng maling kumpiyansa.
I'll take red.
You have to teach me that trick sometime.
You're on.
Nang makipagpustahan muli siya kay Macha, nanalo siya sa pagkakataong ito.
I'll toss you for everything under your chin. There's no problem, is there, Mister D?
You're on.
I'll take purple. Come on.
Pagkatapos ay agad na umalis sina Billy at Jake mula sa kasino, dala ang mga bag na puno ng pera. Habang palabas, hinarang sila ng isang lalaki na nagngangalang Zack na nagsabing nasa panganib sila at maaari niya silang tulungan. Sabay na inabot ni Zack ang kanyang card kay Jake, ngunit binaliwala niya ito. Sa pagkakataong ito, nagpasya na si Jake na bumaba sa gusali gamit ang hagdan. Pero bago pa man siya makababa, nawala na siya ng malay at bumagsak, at nang makita ang card, nakasulat dito na sumakay ng elevator. Sa ibang eksena, habang dinadala si Jake sa ospital, sinabi ni Macha kay Paul ang kanyang pag-aalala sa maaaring gawin ni Jake sa kanya. Iniisip niyang nais ni Jake ng masigit na paghihiganti pagkatapos ng pitong taong pagkakakulong nito, lalo na matapos ang nangyaring insidente sa kanyang sister-in-law. Kaya inutusan ni Macha si Paul na mag-hire ng pinakamahusay na hitman upang patayin si Jake.
Get rid of him.
Samantala sa hospital, matapos ang unang pagsusuri, ipinaalam kay Jake na wala silang nakitang dahilan o sakit nito para sa kanyang pagkawala ng malay, kaya pinayuhan siyang magpahinga habang hinihintay ang resulta ng kanyang blood test. Pagkatapos ay umuwi si Billy sa kanyang bahay habang sinama naman ni Jake ang mga bodyguard para sa proteksyon. Ngunit pagdating nila sa kanilang lugar, agad silang pinaulanan ng bala at ang lahat ay nasawi maliban kay Jake. Ang tanging dahilan kung bakit siya nakaiwas ay dahil may nakita siyang card sa sahig na nagsasabing pulutin ito, kaya napayuko siya dahil dito. Sinubukan niyang tumakas at sumakay sa kanyang kotse pero nabaril ang driver. Sa kabutihang palad, dumating si Zack sa tamang oras upang iligtas siya at isama ito palayo. Samantala, makikilala natin si Sorter, ang hitman na nagtangkang pumatay kay Jake. Nagtataka siya at hindi maintindihan kung paano siya sumablay sa kanyang target. Dahil ni minsan ay hindi pa siya pumapalya sa kanyang misyon, kaya't naisip niyang may nagtip kay Jake kaya nakaiwas ito sa kamatayan. At nang tinanong siya ni Matcha, sinabi niyang nagmintis siya dahil masama ang kanyang pakiramdam. Ngunit sinabi ni Matcha na ayusin niya sa lalong madaling panahon ang ipinapatrabaho nito sa kanya. Sa ibang eksena, dinala ni Zack si Jake upang makilala ang kanyang kasosyo na si Avi. At sa mga oras na iyon ay hawak na nila ang medical file ni Jake at ang resulta ay may kakaibang sakit sa dugo si Jake na magdudulot ng kanyang kamatayan sa loob ng tatlong araw.
You will die within three days from a very unpleasant ailment that contaminates your blood and organs.
Sa kanilang pag-uusap, maaari siyang masagip ni Zack at Avi sa tiyak na kamatayan kapalit ang dalawang kondisyon na dapat niyang sundin. Ang una ay kailangan niyang ibigay ang lahat ng kanyang pera sa kanila at ang pangalawa ay gawin ang lahat ng ipinapagawa nila, kabilang na ang pagsagot sa lahat ng kanilang mga tanong. Binigyan siya nito ng tatlong oras upang magdesisyon. Gayunpaman ay umalis si Jake nang walang sinasabi dahil iniisip niyang binubudol lang siya ng dalawa. Samantala, nagtungo si Jake sa hospital at kinuha niya ng personal ang kanyang medical result. Ngunit parehong resulta lamang ang kanyang nakuha. Gayunpaman, iniisip niyang binayaran ng dalawa ang hospital. Kaya sinubukan niyang magpa-second opinion mula sa kanyang private doctor na nagbigay din ng parehong diagnosis. Pagkatapos ay sinubukan niyang pagbantaan ng doktor gamit ang baril upang siguraduhin na hindi rin siya binayaran. Ngunit itinanggi ng doktor ang ibinibintang niya sa kanya. Dito ay napagtanto ni Jake na wala siyang no choice kundi makipagkasundo sa dalawa.
Matapos mag-withdraw ng pera sa bangko, bumalik siya upang tanggapin ang inaalok ni Zack at Avi at iniabot ang pera sa mga ito. Pagkatapos ay isinama nila si Jake at umalis at siya ang ginawa nilang driver. Habang sila ay nasa biyahe, ipinaliwanag ni Avi na sila ay mga loan shark at ang pera ni Jake ang kanilang ipapautang sa mga tao na maaari nilang pagkakitaan pa. Pagkatapos bumisita sa unang kliyente upang maghatid ng pera, hiniling ni Avi kay Jake na ikwento ang lahat tungkol sa kanyang nakaraan at sa pagitan nila ni Macha. Sinimulan ni Jake ang pagkukwento sa tatlong tauhan ni Macha na nagtatrabaho para sa kanya na tinatawag na tatlong Eddie. Sa mga oras na yun ay nawala ang kanilang cardman bago ang isang malaking laro at alam nilang si Jake ay isang magaling na sugarol kaya kinuha nila ito para pumalit sa kanilang player. Gusto sanang tumanggi ni Jake pero tinakot nila ang pamilya ni Billy kaya napilitan siyang pumayag para protektahan sila. Sa kalagitnaan ng laro, nagsimulang insultuhin ng mga kalaban si Jake sa pamamagitan ng pambabastos sa kanyang ina. Hindi iyon matanggap ni Jake kaya sinimulan niyang barilin ang mga ito. Pagkatapos ay nawalan ng kuryente, sabay ding nawala ang mga pera. At sa mga sumunod na oras ay itinuro si Jake sa nangyaring kaguluhan kaya siya ang ininterrogate ng mga pulis. Para pigilan siyang magsalita, tinakot nila ito gamit ang kanyang pamangkin at aksidente namang napatay ang kanyang hipag nang subukan nitong ipagtanggol ang kanyang anak. Hindi sinabi ni Jake sa mga pulis na si Macha ang nag-organisa ng laro kaya siya ang nakulong ng pitong taon. At habang nakakulong siya dahil hindi nagustuhan ni Macha ang serbisyo ng tatlong Eddie ay pinapatay niya ang mga ito. Balik ang eksena sa kasalukuyan. Matapos bumisita sa ilang kliyente, pinapunta ni Zack si Jake sa isang motel. Samantala, binisita ni Macha at Paul ang crime kingpin na si Sam Gold na itinuturing na pinakatanyag na boss at gustong tularan ng iba. Ngunit hindi tumatanggap ng bisita si Gold kaya sa halip ay kinausap nila ang kanyang advisor na si Lily Walker na pumayag na makipagkasundo sa isang drug deal kay Macha. Ngunit bago pa iyon ay binalaan din niya ito na ayaw ni Gold ng publicity at hindi siya nagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa mga taong nagkakasala sa kanya. Lumipas ang ilang araw, patuloy pa rin na nagbibigay si Jake ng pera kina Zack at Avi. Habang naglalaro ng chess kasama si Avi, tinanong siya nito tungkol sa kanyang nakaraan sa loob ng kulungan. Dito ay sinabi niyang binigyan siya ng dalawang pagpipilian sa pagitan ng labing apat na taong normal na pagkakakulong o pitong taon na nasa solitary confinement at pinili niya ang pagiging mag-isa. Ang selda ni Jake ay nasa pagitan ng dalawang preso, isang chess master at isang manloloko na matagal nang nakakulong doon. Bagaman hindi sila nag-uusap ng direkta, alam nila ang lahat ng tungkol sa isa't isa. Sa unang limang taon na sentensya ni Jake, nag-uusap sila sa pamamagitan ng mensaheng isinulat sa mga aklat sa library at doon natutunan ni Jake ang formula nila para manalo sa anumang laro.
Plano ng dalawang lalaki na tumakas sa kulungan at ipinangako nilang isasama si Jake. Pero nang tuluyan silang tumakas, bigla silang naglaho nang walang kahit na anumang bakas at naiwan si Jake. Makalipas naman ang dalawang taon pagkatapos makatakas ng dalawang bilanggo, nakalaya na rin si Jake. Dito ay natuklasan niya na kinuha ng dalawa ang lahat ng kanyang pera at iniwan lamang ang isang mensahe na nagsasabing mas magiging matalino ka lang kapag kalaban mo ay mas matalino. Dahil dito, ginamit ni Jake ang formulang ito upang yumaman sa iba't ibang kasino. Samantala, habang lumilipas ang mga araw, patuloy naman si Jake sa pagbisita sa mga kliyente at pinamimigay ang sarili niyang pera. Kasama na rin sa trabaho niya ang pananakot sa mga hindi nagbabayad pero hindi niya magawang saktan ng mga inosente at desperadong tao. Sa ibang eksena, makikita sina Avi at Zack na nagkakabit ng kadena mula sa isang pader papunta sa isang truck para hatakin ito at mabasag ang pader. Sa likod ng pader na iyon ay ang safe na pinaglalagyan ng drugs ni Matcha na ipinangako niya kay Gold. Samantala, nang malaman ni Matcha na ninakaw ang kanyang mga droga, inutusan niya si Paul na ayusin ito sa kahit anong paraan upang hindi siya mapahiya at patayin ni Gold. Kaya pumunta si Paul sa karibal nilang si Lord John, ang pinuno ng Triad. Sa kanilang pag-uusap, pumayag itong magbigay ng droga ngunit sa mataas na presyo. Sa kabilang banda, pumunta naman si Jake, Zack, Abby at ang kanilang grupo sa hotel kung saan mangyayari ang transaksyon. Palihim silang pumasok sa katabing kwarto ng mga tauhan ng Triad at gumawa ng butas sa pader. Doon nila pinasukan ng sleeping gas ang kwarto na nagpatulog sa mga tauhan ni Matcha at Lord John. Pagkatapos, ninakaw nila ang pera at ang powder at pinalabas na si Matcha ang nagnakaw kay Lord John. Makalipas ang ilang sandali, tumawag si Billy kay Jake at sinabing nagtanong-tanong siya at nalaman niyang sina Zack at Avi ay sobrang delikado ng mga tao ni hindi rin sila kayang galawin ni Gold. Sinabi din ni Billy na dapat nang umalis si Jake sa kanila pero hindi siya nakinig at tumuloy siya sa kanilang trabaho. Kung saan, pagpasok niya ay iniabot sa kanya ang baril upang barilin niya ang isang takot na takot na lalaki. Tumanggi si Jake sa kanilang ipinapagawa at dahil dito, tinangka niyang barilin si Avi pero pagkalabit niya ng gatilyo ay wala pala itong bala na kanyang ikinagulat. Pagkatapos ay pinalo siya ni Avi ng baril sa batok na naging sanhi ng pagkawala nito ng malay. Sa ibang eksena, nagising si Jake makalipas ang ilang oras sa motel dahil sa ring ng kanyang telepono. Dito ay tinawagan siya ni Abby na nagsabing nakaligtas siya sa ikatlong araw at upang mapatunayan na wala na siyang karamdaman ay kailangan niyang magpa-check up.
Pagkatapos ay nagtungo si Jake sa kanyang doktor at kinumpirma ng doktor na mali ang naunang diagnosis at maayos ang kalusugan ni Jake. Tinangka niyang tawagan si Abby para humingi ng paliwanag pero sinabi ni Abby na kailangan niyang maghintay. Samantala, nakakuha ng impormasyon si Paul at lumalabas ang pangalan ni Jake na nagsasabing sangkot siya sa lahat na nangyari na nagdulot ng problema kay Matcha. Dahil dito, iniutos ni Matcha na patayin si Jake. Pagbalik niya sa motel, naghihintay na sina Zack at Abby sa isang maliit na swimming pool at binalaan siya na may mga tauhan si Matcha sa loob ng kwarto. Ilang sandali pa, lumabas ang isa dito. Naglabas ito ng shotgun. Tumakbo si Jake at sinundan siya ng mga kalaban. Pero nagawa niyang matakasan sila, lalo na nang ang isa sa mga ito ay madulas at aksidenteng mapatay ang sarili. Nang makita ng iba pang mga kriminal ang nangyari sa kanilang kasamahan, ay pinalabas nilang si Jake ang pumatay sa kanya. Pumunta naman si Jake sa opisina ni Avi at Zack kung saan inamin ng dalawa na alam nilang hindi sinabi ni Jake ang buong katotohanan tungkol sa dati nilang kasunduan. Ito ay ang kwento tungkol sa mga Eddie. Lumalabas na ang tatlong Eddie pala ay naghintay kay Jake sa paglaya niya sa bilangguan para patayin siya dahil sa ginawa niyang dahilan kaya sila ay tinanggal ni Matcha. Upang mailigtas ang kanyang buhay, inalok ni Jake ang mga Eddie sa isang deal na sa bawat buwan ibibigay niya sa kanila ang tatlong porsyento ng anumang perang ipapautang nila. Sa simula, isa lang sa kanila ang pumayag, pero nang makita nilang tinutupad ni Jake ang kasunduan, pumayag na rin ang lahat. Ngunit tinaasan nila ito sa apat na porsyento. Ngunit ang totoo, binabayaran lang ni Jake ang bawat Eddie gamit ang pera ng isa pang Eddie hanggang dumating sa puntong wala na silang maipapautang. Kaya nanghiram sila ng pera kay Matcha na mabilis naman naging interesado sa misteryosong pinagmumulan ng pera ng mga Eddie. Matapos magsugal gamit ang formula na kanyang natutunan sa bilangguan at payamanin ang sarili, pinili ni Jake na magbakasyon kasama ang kanyang kapatid at pamangkin. At sa mga oras namang iyon ay pinatay ni Matcha ang mga Eddies dahil hindi na nila nabayaran ang utang sa kanya. Samantala, habang kumakain si Matcha sa isang mamahaling restaurant, dumating ang mga tauhan niya at iniulat na nakatakas si Jake. Sa kabilang banda, nakilala naman ni Sorter ang kasintahan ni John na nagpapanggap bilang waitress, kaya binaril niya ito at pagkatapos ay hinabol niya ang kanyang driver. Dahil sa kaguluhan ay agad na pinrotektahan si Matcha ng kanyang mga tauhan at pinadapa ito sa sahig. Ngunit ang hindi nila alam ay buhay pa pala ang babae at nagawa pang paputukan si Matcha. Mabuti na lamang at hindi ito napuruhan at sa daliri lamang ito tinamaan hanggang sa tuluyang mamatay ang babae.
Pagkatapos ng engkwentrong iyon, upang makapaghiganti, ipinadala si Sorter sa hideout ni Lord John para patayin ito at ang mga tauhan niya.
He doesn't even exist.
Balik ang eksena kay Jake. Nag-uusap pa rin sila ni Zack at Avi habang naglalaro ng golf sa rooftop. Ipinaliwanag nila na walang nakakakita kay Gold dahil hindi siya talaga umiiral. Isa lang siyang representasyon ng ego at personifikasyon ng kasakiman. May kapangyarihan lang siya sa mga taong nagbibigay halaga sa kanya. Kaya't kailangan ni Jake na baguhin ang mga panuntunan ng mga bagay na hinahayaan niyang kontrolin siya. Pagkatapos, kinuha ni Jake ang mga natitirang pera sa bangko at dinonate sa mga charity foundation bago pa simpleng pumasok sa kwarto ni Matcha habang ito ay natutulog. Samantala, habang nakikipaglaban siya sa mga boses sa kanyang isipan na kumakatawan sa kanyang konsensya, humingi siya ng tawad kay Matcha dahil sa pagkuha niya sa pera nito. Sa sandaling iyon, kinilala niya si Matcha bilang nakakataas na crime lord at sinabing nagbigay siya ng mga donasyon sa pangalan nito at pagkatapos ay umalis. Upang harapin ang kanyang takot, sumakay si Jake sa elevator at naipit naman sa ikalabing tatlong palapag. Habang nilalabanan niya ang isang panic attack, nagkaroon si Jake ng pag-uusap sa kanyang isip kung saan tinanggihan niya ang kanyang konsensya at tuluyan ng kumawala sa isang laro upang maging malaya na. Nang muling umandar ang elevator, nakarating siya sa ground floor at nakita si Matcha na naghihintay sa kanya habang hawak nito ang baril at galit na galit sa kanya. Gayunpaman, kalmado lang si Jake at tahimik na lumakad sa tabi ni Matcha na nagdulot ng labis na pagkagalit. At sa huli, dahil hindi niya maintindihan kung bakit walang takot sa kanya si Jake, nagsimula siyang umiyak at napagtanto kung gaano siya napahiya. Kinabukasan, dinalhan ni Paul si Matcha ng lahat ng dyaryo na naglalaman ng kanyang pangalan. Hindi pala nagsisinungaling si Jake nang sabihin niyang nagbigay siya ng donasyon sa pangalan ni Matcha at ngayon iniisip ng lahat na may malasakit ang may-ari ng kasino sa komunidad. Masaya si Matcha dahil sa kanyang pangalan napunta ang lahat ng papuri, pero hindi nagtagal ang saya nito dahil ipinaalam ni Paul na hawak ni Jake ang lahat ng drugs at niloloko lang sila nito mula pa sa simula. Dahil dito, ipinahanap ni Matcha si Jake kaya pumunta sina Paul, Sorter at iba pang mga tauhan ni Matcha sa bahay ni Billy. Ngunit bago pa man sila tuluyang makapasok ay nagawang maitago ni Billy ang kanyang anak sa isang kabinet. Di nagtagal ay nakarating ang mga ito sa kanyang kinaroroonan at sinimulan siyang saktan habang ini-interrogate. Ngunit hindi naman sila naniwala nang sabihin niyang wala siyang alam kung nasaan si Jake at ang mga droga. Habang lumalala ang paraan ng pagpapahirap ni Paul, nagsimulang makaramdam ng pagkaasiwa si Sorter, lalo na nang inilabas nila ang bata mula sa aparador matapos marinig itong umiiyak. Dahil ayaw niyang masaktan ang bata, tinalikuran ni Sorter ang kanyang amo at agad na binaril si Paul at isinunod ang iba pang mga kasamahan.
What I do is come and get her.
Subalit sa huli ay nagkamali siya at nagawa siyang mapatay ng isa sa mga tauhan ni Matcha. Samantala, pinuntahan ni Lily si Matcha. Dinala niya ang isang bulaklak para sa patay na ipinadala ni Gold na hindi masaya na nakikita ang pangalan ni Matcha sa mga dyaryo dahil ayaw niya ng publicity. Ipinaalam din ng babae kay Matcha na tapos na ang kanyang oras at wala na siyang pangalawang pagkakataon na nagdulot naman sa kanya ng panibagong pagkabahala. Sa ibang eksena, dinala ni Avi at Zack si Jake at ang droga sa kasino ni Matcha kung saan sa wakas ay natalo ni Avi si Jake sa isang larong chess. Habang ibinubunyag ang huling ilang detalye ng kwento, lumalabas na sila ni Zack ang mga lalaking nasa selda katabi ni Jake sa bilangguan at ang nais nila ay isama si Jake sa kanila pero hindi pa siya handang tanggapin ang katotohanan na nagpapahiwatig na sila ay mga imagination lamang ni Jake. Sa kasamaang palad, wala na siyang panahon para makipagkasundo dito dahil sa mga sandaling iyon, dumating ang mga bodyguard ng kasino para dalhin siya upang makipagkita kay Matcha na kasama ang bata. Matapos ilapag ang bag ng mga droga sa sahig, sinabi ni Jake sa kanyang pamangkin na magiging maayos ang lahat. Na labis na nagpagalit kay Matcha dahil si Jake ay patuloy na hindi nagpapakita ng takot kahit na nakatutok ang kanyang baril sa bata. Ang kahihiyang iyon ay nagdulot sa isip ni Matcha para tuluyan siyang maging baliw, kaya itinutok niya ang baril sa kanyang sarili at pinaputok ito. Dahil dito, tuluyang nakuha ni Jake ang pamangkin at lumabas ng buhay sa kasino. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang revolver. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.